Kong inasam na magkaroon ng ganitong sabitan. Kaya naman umorder ako nito sa TikTok dahil nakita ko sa aking F Y P yung mga gamit na yan, yung steel. Tapos siyang binubuksan ni Mister ko ng mga hook na pagkakabitan ng mga paninda. Yan ay sampung piraso na sa isang set at mura lang naman talaga. Buti na lang, syempre itong mister ko ay very supportive at masipag din naman talagang magkukutkot sa tindahan. Kaya yan, binili ko at siya nagkabit. Yan, naidikit niya na yung steel na yan at kinakabit ko naman yan mga hook na pagkakabitan ng mga paninda. Dalawa nga pala yung board na yan na binili ko para pagkabitan naman ng mga, mga pangbabaeng pamuyo. At yan, inaayos ni Mister para maging matibay. Umiilaw pa yung aming Christmas light. Kagabi namin yan ginawa habang sarado na ang aming tindahan kasi kapag marami ng tao, hindi na namin yan maaasikaso. Kaya sinamantala namin ang pagkakataon na habang di pa kami umuwi ay inayos na ni Mister ko yung sabitan na iyan. At yan, aiayos naman niya at kailangan uh, masecure para <laughs> wag bumagsak. At kinabukasan na nga lang namin aayusin at kakabitan ng mga paninda. At yan, inayos ko na nga yung mga isasabit ko dyan. Bumili rin nga pala ako ng puncher para may butas yung aking mga isasabit. Binubutasan ko na lamang siya. At inaayos ko. Kailangan uh, sama-sama yung magkakauri. Pagsama-samahin ang pare-pareho. At yan, nakakatuwa dahil mukhang nakikita ko na yung maayos na ayos ng paninda. At kailangan bilisan dahil dumadating na nga ang mga customer. Magdadamihan na yung mga tao, hindi na kami makakagalaw ng mabuti. Kita niyo naman, nagdadatingan na sila. Kaya kailangan maayos na yan bago magliwanag. At yan, nakakatuwa. Ayan na siya. O, diba? Ang ayos na at ang neat. Tingnan. Kaya order na rin kayo.